Yeah, yeah, Atty Bueno.
Law and Beyond.
Oh, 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 learn the line. Know your right.
Si Rodante Marcoleta.
Marcoleta, oo.
Yeah, actually, magaling siya nung nasa Congress yan, pero nitong maging senador, parang ako'y nababawasan na ang aking paghanga dito sa dating uh, party list congressman na to eh.
Mm.
At uh, sapagkat uh, ngayon ay siya ay nahaharap sa isang malaking problema, partner.
Oo, sa COMELEC.
Alam mo ba ito?
Oo, sa Commission on Elections.
Yung, uh, yes, oo.
Mm.
Mukhang uh, ito ay dapat niyang uh, pag-aralan ng mabuti kung paano niya malulusutan ang mga legal na problemang uh, kanyang kakaharapin sa Commission on Elections uh, na may kinalaman sa kanyang Statement of uh, Contributions and Expenditures.
Mm.
At worst case, itong kanyang Statement of Assets and Liabilities Net Worth.
And liabilities. Mm.
Abay, uh, malubha o seryosong uh, usapin yan at uh, na pwedeng uh, uh, mag-lead to his removal from office as Senator of the Republic of uh, the Philippines.
Mm. Partner, pag sinabi mo ng S A L N, ano mo nang pakahulugan doon yung kanyang assets and liabilities, ano? Oo.
Yes, yung kabuuan ng kanyang assets, both the real estate property at pati yung kanyang mga personal properties na pinagsama lahat at uh, less yung kanyang mga uh, obligasyon na liabilities, no?
Mm. Mm. Mhm.
At uh, kaya may net worth yan.
Mm, mm.
At yan ay uh, mukhang uh, hindi nagtutugma doon sa kanyang isinumiteng uh, dokumento sa Commission on Elections na kung tawagin natin ay SOCE, Statement of Contributions and uh, Expenditure.
Oo. SOCE. Ah, kapag ganun.
Yan yung dalawang dokumento na dapat niyang uh, pagtuunan ng pansin ngayon bago magkaroon ng hearing sa COMELEC.
Oo. Nako. Kasi partner, pag hindi ito nag, ah, tugma, ano ang pupwedeng kakaharapin dito? Oh.
Marami siyang kakaharaping legal dyan. Unang-una, siya ay pwedeng magkaroon ng criminal liability.
Mm. Nako.
Pangalawa, magkakaroon ng administrative liability that will uh, lead to his removal from office.
Mm.
And then, yung dalawa na yan, administrative and criminal liability ang mga pangunahin niyang uh, uh, problema ngayon.
Mhm.
Criminal, dahil yan ay uh, in violation of uh, the uh, Omnibus Election Code.
Mhm.
Pangalawa, administrative, because that would be in violation of uh, the uh, ethical uh, standards, yung Code of Conduct and Ethi- Ethical Standards for Public Employees and Officers.
Standard. Mhm.
Ay uh, medyo medyo ano yan, medyo <laughs> uh, dapat uh, pansinin niya ng mabuti yan sapagkat yan pag hindi niya pinag-aralan ay uh, baka sa isang taon eh wala na siya dyan sa Senado.
Mm-hmm. Naku po, yun. Medyo matindi ron, partner.
Kasi yan, di ba binigyan siya ng show cause order?
Order. Mm-mm.
Alam mo, pag ikaw ay binigyan ng show cause order ng legal department ng Commission on Elections, ang ibig sabihin niyan, yan po ay napag-aralan na ng uh, ng uh, Finance, Campaign Finance Office ng Commission on Elections.
Mm-hmm. Elections. Mm-hmm.
Yung Campaign Finance Office section or uh, department ng Commission on Elections ay uh, kapag nakakita na hindi tumutugma ang iyong S A L N versus the SOCE, ay magre-recommenda yan sa legal department.
Mm-mm.
At sasabihin sa legal department ay mukhang uh, may problema po ang isang kandidato na to sapagkat uh, hindi po nagtutugma-tugma yung kanyang uh, mga deklarasyon sa SOCE at uh, sa S A L N.
Mm.
Mukhang, uh, mukhang uh, attorney, meron nga overspending dito.
Mm-mm.
Mukhang lumagpas ng lumagpas ang kanyang ginastos nung nakaraang eleksyon, no, na hindi sumunod sa limitation of uh, the spending by every candidate na na nakasulat yan sa batas eh.
Mm-hmm. Oh, oo.
<clears throat>
Oh, kasi ho tayo, kapag tayo po ay tatakbo sa eleksyon, meron lamang uh, nakalagay sa batas na ito lang yung dapat nating gastusin, partner.
Yes, oo.
Kapag sumobra, nakot masilip.
Yan. Sumobra ka dyan, pag sumobra ka dyan, magiging Governor E R Ejercito ka.
Mm. Pero teka lang, ang tanong ko doon, partner, di ba beforehand pa naman, alam niya ng mga kumakandidato, bakit may posibilidad pa na lumalagpas pa rin sila, ano?
Oo, siguro nalilibang sila sa pagkakampanya, <laughs> hindi nila napapansin na napakalaki na pala lang kanilang ginagastos.
Na sumusobra na.
At uh, eh, ang problema niya diyan kasi nagdeklara siya na meron siyang anonymous donor.
Oh. Mm. Uy, sino kaya? Baka ikaw yun, partner, ha?
Eh, hinahanap ko nga kung sino yung anonymous donor niya.
<laughs>
Sapagkat hanggang ngayon na hindi pa din nilalabas ng uh, COMELEC kung ano yung nadiskubre nila dyan sa kanilang pagsisiyasat tungkol dyan sa uh, expenditures ng ating uh, mabuting senador na si Marcoleta.
Oh. Marcoleta, oo.
Diba?
Hmm. Naku po.
Okay, so naharap siya sa isang uh, legal na problema pagdating dito sa sa SOCE niya. Mabigat yan. Yan ay pwede siyang tanggalin kung mapapatunayan mas malaki ang expenditures versus the statement of assets and liabilities net worth.
Mm-mm. Mm-mm.
Kasi kung ito lang ang pera mo, palagay mo, dumeklar siya.
Oo.
My uh, total asset is uh, fifty million pesos.
Mm.
But I, uh, I have this uh, contribution or oh, I have spent around one hundred fifty million pesos for my campaign as a senator.
Wow.
Eh ang lumalabas sa atin eh.
Mm-mm.
For you to be able to win as a senator, you must have at least five hundred million campaign funds.
Okay.
Hindi ka mananalo kung wala kang five hundred million.
Oh, laki 'no?
Eh, paano kung deklarasyon mo, fifty million lang ang pera mo, net asset, including the properties.
Oh, saan galing? Oo.
Saan galing ngayon yung pera mo?
Mm.
Ay, uh, masisita ka talaga ng accounting finance section ng uh, Commission on Election.
Naku. Paano mo kaya ipapaliwanag yun ano? Paano mo kaya ipapaliwanag yun, partner, 'no?
Ma, pag yan nagkaroon ng ano ng hearing, kasi ang unang uh, step nga, 'di ba, binigyan siya ng show cause order after the uh, the uh, campaign uh, uh, fund section ng COMELEC ay uh, nakakita ng prima facie evidence.
Hmm. Oo, the first step. Mm. Mhm.
At uh, pag yan ay uh, nagkaroon ng show cause order, ibig sabihin, magsubmit ka ng iyong counter affidavit oh, to uh, prove that you did not violate the Omnibus Election Code and the Code of Conduct and uh, ethical standards of uh, for public employees and uh, officials.
Naku. Hmm.
Ngayon, uh, pag nakapagbigay ng counter yan at uh, yung counter affidavit, pag-aaralan niya ng COMELEC kung kinakailangan nilang uh, mag-conduct ng another uh, hearing during the preliminary investigation, magkakaroon ng investigation dyan.
Naku po, hmm. Investigation. Oo.
And then, uh, yan, uh, bibigyan siya ng uh, benefit of due process of law. Pero pag hindi niya napatunayan na siya ay uh, ay uh, na mas malaki yung kanyang <laughs> contribution or yung kanyang ginastos kaysa doon sa S A L N, ay uh, mahirap na problema yan.
Mm.
Dapat mas malaki yung iyong ari-arian at uh, dumeklara ka dapat ng uh, tama doon kung sino yung anonymous donor mo.
Hmm. Mm.
Kasi required yan under the law na kung saan nanggaling ang iyong campaign funds ay dapat uh, honestly and truthfully nakadeklara yan sa S O C I mo.
Yeah, yeah. Mm, mm. Mm.
Hindi mo pwedeng anonymous donor yan.
Yung bang anonymous na yun, kailangan ba sabihin mo talaga yun, yung pangalan nun?
Hindi pa pwede yan. Yes, dapat malaman kung sino yung nag-donate. Kasi alam mo yung donation din sa campaign nila and subject to tax deduction din yan eh, sa parte nung nagbigay ng, ng uh, campaign contribution.
Oh, yes. Ng donasyon, oo.
Di ba?
Mm, attorney.
Pag nag-donation yan eh. Pag donation, nag-donate ka sa isang tao, sa isang institution, pag nagbayad ka ng tax, di ba may corresponding uh, deduction of uh, that particular uh, donation.
Oo. Yes, attorney. Oo, partner.
Pero sa kaso niya, hindi niya dineklara.
Mm.
Bakit kaya? Di ba? Bakit tinatago niya yung kanyang donor?
Oo.
Eh, baka mamaya ang donor niya ay nandiyan lamang sa may uh, Ilog Pasig at uh, namamangka.
Anak ng Pasig naman kayo. <laughs> Alam mo, malikot talaga isipan ng ating mga kayubi eh.
<laughs> Uh, antayin natin kung ano ang kanyang sasabihin sa kanyang counter affidavit na isusumite niya sa Commission on Elections kasi yan requirement.
Mm. Oo.
Sabi ka na ang counter mo uh, para hindi mo sabihin na binaviolate namin ang iyong uh, right to due process of law.
Mm. Oo, naku.
So hintayin natin ano ba ang kanyang uh, uh, isasagot, no? At malalaman ba natin kung sino yung kanyang anonymous uh, donor na yan at magkano talaga, kasi hindi niya sinasabi talaga eksakto eh kung sino at magkano ang uh, talagang uh, uh, naging uh, pondo niya para sa nakaraang eleksyon na mandatory, eh, dapat ideklara niya yan.
Matindi. Mm. Nag-donate. Oo.
Hindi pa pwedeng uh, hindi niya ideklara yan.
Oo. Pero partner, dapat on the part of ano of Senator Marcoleta, before pa lang dapat alam niya na yan bago pa ito nabusisi ng COMELEC, no? Nako, duma- dumating pa.
Mm-hmm. Eh, dapat naman kasi yan kasi dapat uh, immediately within the period of thirty days, the every candidate must submit their statement of uh, contribution and expenditures with the Commission on Election.
Mm. Yes, oo.
So pag hindi ka nag-submit yan, you might be you might be encountering a criminal and uh, administrative uh, liab- uh, liability yan.
Nako.
Attorney Bueno, Law and Beyond. Learn the law, know your rights.